Kamusta mga maka-full court? Halina't pag-usapan natin yung sinabi ni Coach J J Redick patungkol sa gagamitin niyang starting lineup. Ayon nga po kay J J Redick, ito nga daw dapat ang lineup na gamitin ng Lakers para nga sa next season. Heto nga daw sila Austin Reaves, D'Angelo Russell, Jarred Vanderbilt, LeBron James, pati na rin si Anthony Davis, dahil ang rason niyan ay dahil sa statistics na ito. D'Angelo Russell, Austin Reaves, Jarred Vanderbilt, LeBron, and Anthony Davis were a plus thirty-nine point six last season at mga maka full court, ibig sabihin lang niya napakataas ng plus minus. Neto nga ang lineup na ito. Napakaganda at napakapositibo nga ng ginagawa ng lineup na ito tuwing sila ay nasa court. Kaso ang problema na nga na ito mga maka full court ay they only played sixty-eight possessions together. At alam nyo ba, sa isang N B A game lamang ay uma-average ang isang N B A team ng one hundred possessions per game. Ibig sabihin, ni hindi nga ito ginagamit ni Coach Darvin Ham nakaraang season. Ang lineup kasi ni Darvin Ham nakaraang season, ang madalas niyang gamitin itong si Taurean Prince. At pati na nga rin itong si Cam Reddish at part na rin ng injury, pero for the most part ay ang rason ni Coach Darvin Ham kung bakit niya nga hindi pinapalaro itong si D'Angelo Russell at Austin Reaves sa lineup ay dahil nga hindi maganda ang kanilang paglalaro. At mas binigyan importansya niya nga ang length, ang depensa na naibibigay nitong si Cam Reddish pati na rin ni Taurean Prince. At nakita naman natin na isa nga yung malaking pagkakamali. Dahil alam nyo ba mga maka-full court ng twenty twenty-three playoff run ng Lakers, doon umabot sila sa Western Conference Finals, ay itong lineup na kanilang ginagamit, D'Angelo Russell, Austin Reaves, Jarred Vanderbilt, LeBron James at Anthony Davis. At yan mga maka-full court, nakita natin ang maganda nga ang kanilang pinakita noon. Nakaraang season ay maganda pa rin ang kanilang pinakita. Kasi itong si Coach Darvin Ham ay hindi nga ito pinalaro. Hindi ginamit ang lineup na ito ng dahil mas gusto niya ang depensa, ang laki at pati na rin athleticism na naiibigay nila Cam Reddish at Taurean Prince. Pero ngayon ngang bago na ang head coach ng team ng Lakers at kanyang pinangako na rin na hindi lang siya mag-stick sa isang lineup na kanyang pinaniniwalaan kung hindi mag-stick daw siya sa lineup that works best. Ay baka makita nga natin muli ang lineup na ito mga maka-full court, D'Angelo Russell, Austin Reaves, Jarred Vanderbilt, LeBron James at Anthony Davis. At yan mga maka-full court ang natin nga aabangan nga dito sa bagong head coach ng Lakers. And maybe may mga improvements ba rin siya na gagawin at ipatutupad na mas makakatulong pa nga dito sa Lakers. Isa na dyan mga maka-full court yung palagi ang pagpapractice nga ng Lakers at hindi lang basta-basta practice kung hindi competitive practice, scrimmages na makakatulong nga talaga sa chemistry ng Lakers on the court.
Tignan na lang natin mga maka full court kung ang head coaching change ba ng Lakers ay sapat na para nga sila yung magkaroon ng magandang start next season at makapasok muli sa West Finals. At kung kayo po ang tatanungin, kaya po ba ng Lakers makapasok sa playoffs ngayong season? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.